Yun, magandang umaga po sa atin dyan. Dito sa amin sa Barcelona, magandang umaga po, magandang umaga. Ang oras po ngayon ay ten eighteen, ten eighteen A M. Yan dito. Ngayon ay ako'y mag-aalmusal. Samahan niyo ako mag-almusal. Mag-edit tayo ng ating almusal. Pupunta tayo sa kusina. Ayan. Ako'y nag-iini, ako'y naglaga na ng ano, ng ng karne, tsaka ng itlog ng pugo. Ito. Ito'y isasabaw ko mamaya sa lulutuin kong pansit. Kasi yan yung itlog ng pugo. Ngayon, samahan niyo ako at ako ay mag-iinit ng aking almusalin. Okay, magta-timelapse tayo. Okay! Yun. Tapos na tayo mag-init ng ating almusalin. Ito na siya. Ayan. Tara, samahan niyo ako mag-almusal bago ako magluto. Ayan. Dito sa mesa, ang daming kalat. Oh. Nakakalat. Ayan ang aking mesa. Diyan tayo mag-aalmusal ha.
Okay. Tapos na tayo mag-almusal. Ubos na nga ang almusal, oh. Isang oras din ako nag-almusal ay. Kumbaga ninanamnam ko yung kinakain ko dahil mahirap yung madali tayo pagkain. Hindi maganda daw yung sabi ng asawa ko. Kaya yun. Pag kinakain ako ngayon, dahan-dahan. Ngayon, tapos na tayo mag-almusal, magkukusina naman ako. Samahan niyo ako magkusina, ha? Ayan, dito na ako sa kusina. Tayo mag-umpisa ng magluto. Ayan. Nakalabas na yung aking mga gagawin sa pansit. Ayan, mga gulay. Ayan, magliligpit muna tayo. Umpisa magluto ng pansit. Ayan, nakapagligpit na tayo ng kaunti dito sa kusina. Ngayon naman, ay tayo naman ay gagawin natin yung ating pagluluto. Ang lulutuin ko ngayon pansit, kaya prepare ko yung mga gulay para sa pansit. Samahan niyo ako, panoodin niyo ako, tatimelapse natin. Ayan, umpisa natin maghilis ng ating gulay. Ayan, ating uh, hilitin yung carrots. Ayan, umpisa tayo sa carrots. Ayan. Sunod natin ang sayote. Talupan natin ang sayote. Ayan. Taas ng talupan, hilisin din natin ng pahaba. Ayan ang hilis ng sayote. Maliliit na pahaba. Okay, tapos na natin hugasan ng sayote. Ayan. Sunod natin ng bawang. Pitpit lang tayo dyan ng mga apat na pirasong bawang hanggang limang pirasong bawang. Ayan. Pinuhin lang natin. Sunod natin yung ating pechay. Ayan. Aking pinutol yung tangkay at matigas yung tangkay. Binukod ko yung dahon. Sunod natin yung celery. Yung celery option lang yan. Optional. Pwedeng wala, pwedeng meron. Sunod natin yung sibuyas. Ayan, ang ating pagigisa sibuyas na puti. Ayan. Sunod natin, magbabalat tayo ng itlog ng pugo. Lagay din natin yung itlog ng pugo.
Yan ang ating lalagay sa ating pansit, itlog ng pugo. Pang-ibabaw natin. Yan ang pagluluto namin ng ano, pansit habhab ng Quezon. Pansit habhab sa amin sa Mauban. Pero sumikat sa amin sa Quezon ay kung tawagin namin yan ay pansit lukban. Yan, pansit lukban, pansit habhab. Yan ang aming pansit sa Quezon. Ayan. At silisin natin ang ating panlalagay na, na karne. Kaunting karne. Ilisin natin yung ating nilaga na yung karne na yan. Ayan. Dahil tapos na yan, na rin ating lahok lahat. Ayan na. Ating luluto.
Ayan, natapos na tayo maggayat ng mga ating mga panlahok. Umpisa naman natin ngayon ang pagluluto. Mag-umpisa na tayo maggisa ngayon. Umpisa na natin magpaapoy. Ayan. Lagyan natin ng kaunting mantika. At tayo ay magsasangkutsa ng kaunting karne. Sangkutsahin muna natin to. Yan, pag ganyan mapula na, natin na siya tatanggalin ng iba. Tapos lalagyan natin itong bawang. Gisa tayo dyan ng bawang. Sunod natin ang sibuyas. Ayan. Bawang, sibuyas. Sunod natin ang carrots.
Tapos sunod na natin tong ano, sayote. Lagyan natin ng paminta. Lagay natin tong tangkay ng pechay. Matigas to eh. Ayan. Tapos itong celery. Ito optional lang ha. Optional lang yan. Masisira lang sa ref ko kaya nilagay ko na. Yan. Yung gisado na yan. Lagyan natin ng toyo. Parang paalat natin to. Ayan. Ayan, toyo. Tapos lagyan din natin ng seasoning. Bahala na kayo kung anong gusto niyo seasoning. Ako, optional din lang ito seasoning ha. Ayan. Ating halo-haloin lang yan. Mamaya sabawan natin yan ng kaldo. Okay. Tapos bawasan natin yung ibang gulay. Ayan. Para hindi siya malabog masyado. Tapos ilagay natin tong kaldo natin. Ayan.
Ito ang aming pansit habhab. Pagluluto ng pansit habhab namin sa Mauban, Quezon. Okay, pag ganyan nakakulo-kulo na, pwede natin ilagay ang ating habhab. Ito ang gamit ko dito, Asian ito, galing sa Asian, no? Ayan. Yan, ang ating noodles. Yung madali lang malam-, lumambot at ito ay webo. Ayan, oh. Egg noodles to. Namiss lang ang magluto ng pansit habhab, kaya ito. Kumbaga, ayan. Lubog lang natin siya dyan. Ayan. Ayan natin siya dyan lumambot. Hanggang sa maigay yung sabaw. Yan, pwede natin ilagay yung mga gulay na tinanggal natin kanina. Ayan. Ayan, para humalo yung lasa. Haluin lang natin. Ayan. Tapos, ilagay na rin natin tong mga karne natin. Ayan. Lagay na rin natin para andiyan na yan. Tapos, lagay na rin natin tong ating pechay. Ayan, para malanta na siya. Papanghuli natin tong itlog ng pugo. Ito ang aming pansit habhab. Ayan.
Pagkaiga-iga nito, luto na to. Yan, baga. Ang aming pansit habhab ng Quezon. Ayan, lagay na natin yung ating pugo. Ayan, ang ating pansit habhab. Oh. Wala, tikmi, tikmi. Ay, yan, ang bango na rin. Ayan, ang sarap na ng amoy. Ayan. Sige. Ako'y pag nagluluto ng pansit ay gusto ko medyo may sabaw-sabaw na kaunti na ganito. Pero yung iba ay gusto igang-iga. Ay ako ay gusto ko ito. At ito ay pagkalamig nito, ito ay masasip-sisip nito sa sabaw, ito ay iga din. Ayan. Okay na. Luto na ang ating pansit habhab ng Quezon. Ayan. Okay, ayan ang ating pansit habhab. Ayan ang habhab namin sa Quezon. Ayan, lutong maubanin yan. Ah. Okay. Thank you. Salamat sa panonood at sana subscribe ninyo ang aking channel at tayo magkaibigan. Yan, dahil tayo tapos na magluto, dito naman tayo sa realidad <laughs> ng mga pinaglutuan. <laughs> Ayan ang tambak ano. <laughs> Dahil lang sa pagbibideo. <laughs> Ayan, yan ang realidad. Yan talaga, yan talaga realidad ng nag-YouTube ano. Bale, samahan ninyo ako magligpit ng aking mga pinaggamitan at ating time lapse. Okay?
Okay, at dyan po nagtatatuntunan. Ayan. Salamat sa uh, mga manonood ng aking video. At sana po i-subscribe ninyo ang aking channel na Nobyo. Hanggang sa muli. Ayan, mga hinlog, mga insan, mga pinsan. Adios!